Lafangan na naman ulit. Thank you guys for coming back to my channel. At ayan, gutom na gutom ang lola nyo at nandito na kami ngayon sa Kyoto Station. Nanggaling po kasi tayo kanina sa Toei Studio. Continuation po ito. At eto guys, umu-order na ang daughter ko. Papindot-pindot lang. Pwede pong magbayad ng cash at transportation card. Pipili lang po kayo sa monitor kung ano ang o-orderin ninyo. May mga English naman kaya ayan, depindot-pindot lang talaga at may picture naman. Pwede rin pong magbayad dito gamit ang inyong mga prepaid transportation card. Katulad po ng Pasmo, Suica at kung ano-ano pa. Itatap lang ninyo at wala na pong suklian. Pero syempre kami, cash ang ibinayad namin. Kasi wala na pong load ang aming card. Pang transportation lang yon.
What?
At ayan, naglalagay na po ng pera ang anak ko. After mong magbayad, lalabas na po ang ticket. Yung ticket pong yon, yun po ang ibibigay natin sa loob ng resto. Iaabot natin sa waiter and waitresses. Hindi na po tayo mahihirapan makipag-communicate sa kanila at hindi na tayo kailangan mag-sign language. At ayan guys, kinukuha na ng daughter ko ang ticket at ang kanyang sukli. Huwag mag-alala kung malaki ang inyong bill at susuklian po kayo ng machine. At eto guys, pasok na tayo at maghahanap na tayo ng mauupuan. Upo na po tayo at medyo kumakalang ng bituka ng lola nyo. At eto guys, dumating na po ang aming gyoza. Mukha siyang maganda. At eto naman po ang aking order. Very generous po ang mga orders dito. Talagang napakalaki.
Wow! Grabe laki ng in-order ko. O, tingnan nyo. Isang palanggana.
At huwag na po tayong magpatumpik-tumpik at uumpisahan na ng lola nyo ang pagsintensya ng aking pagkain. Ay, ang sarap po talaga ng gyoza. Hindi talaga katulad ng nasa atin. Napaka-authentic po ng kanilang pagkakatimpla. At talaga naman kung nasa kanto lang ito ng bahay namin, eh araw-araw akong bibili. Hetong noodles naman po natin ang aking titikman. Talaga naman ang lola nyo dito sa Japan wala nang ginawa kundi kumain ng karbo. At heto na guys.
Sinisintensyahan ko na. Saktong-sakto lang po ang pagkakaluto ng kanyang noodles. Hindi po matigas, hindi rin po malambot. At ayan, binigyan ko po yung anak ko. Ay, diba? Ang sweet! At hetong sabaw naman po ang ating sisintensyahan. Ayan guys, kita nyo naman, ninanamnam ko talaga. Ang sarap po ng sabaw niya. At syempre, galit-galit po muna kami at talaga naman, gutom na gutom ang lola nyo at paspasan na namang lumapang. Actually guys, masarap din po yung meat niya. Hindi po siya matigas at malasang malasa siya.
Sarap niya, guys. Hindi siya lasang Chinese, hindi rin siya lasang uh, Japanese, hindi rin siya lasang Korean. Pinaghalo-halo po lahat ng lasa. Yun yung lasa ng kinain namin ngayon.
At bago po magkalimutan, i-click lang po ang aking like and subscribe button para updated po kayo sa aking mga uploads. Abangan pa po ang mga susunod ko pang uploads dito sa Japan. Thank you guys for joining us. Hanggang sa susunod. Bye-bye!